Ayan. Magluto ako ng balon-balunan ng manok. Balon-balunan ng manok. Hapunan time. Ayan, balon-balunan. Tikman na. Kaya lang matigas pa siya eh. Hindi pa siya malambot. Tsaka patatas, oh. Ayan ang pagkain ko. Pagkain kasi nila eh, karne. Eh, hindi ako kumakain ng karne. Kaya nagluto ako ng ulam ko. Ayan, balon-balunan ng manok, oh. Lagyan ng sibuyas, bawang, okay, ano yun? Powder curry, tsaka patatas. Nakalimutan nga pala lagyan ng sili para masarap. Lagyan na. Laki naman ng sili ko. Dapat yung maliit. Ah, di ko na lang hiwain. Ganun na lang. Para hindi maano. <laughs> Ang cute ng sili ko. Napakalaki. Mahanghang pa naman yun. Ay, matutong na yata. Hinaan ng apoy. Ay, hapunan time to. Ano na ngayon? Mag alas 9. Di pa ako nakakakain. Nagugutom na nga ako eh. Pero okay lang yun. Maya-maya kakain na din. Ito naman yung pagkain ng amo ko. Soup. Yan. Tsaka may pagkain pa akong iba, oh. Ano nga pa yun? Manok at saka bihon. Ah, bihon na yung is ano ba yun? Miswa. Yan, nagsaing ako. Para yummy yummy ang pagkain ko. Mabango siya. Kaya lang, matagal palambutin itong ano eh. Anong pangalan to? Balon-balunan. Lagyan ko nga tubig. Okay, thank you for watching.